Hello, hello, Leo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for June 1 to June 8. So Leo, tulad po nakagawian ha, kunin mo lang yung mga resonate ka and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Leos yun. Kaya relax ka lang and enjoy the reading and talasan mo ang iyong intuition para makuha mo yung akmang-akmang messages na kaloob sa iyo ng ating spirit guides in every reading na ginagawa natin, especially for today. So Leo, thank you again for all of your donations po ha, at saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Thank you again for all of your generosity and kindness po every time na may reading po tayo dito sa James Tarot PH. Thank you again for not skipping the ads. So Leo, ano naghihintay sa inyo ngayon June 1 to June 8? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, ooh, the Four of Cups. Interesting. In the area of what you want, you have the Magician card. In the area of what you need, you have the King of Swords. In the area of what's affecting your current energy, you have the King of Pentacles. Beautiful, beautiful. In the area of your near future, you have the Empress card. Lovely. In the area of your challenge this week, you have the Three of Cups. In the area of your fortune, meron ka namang Seven of Swords. Lovely, lovely, lovely. In the area of your divine advice, meron ka namang Knight of Swords. At ang outcome mo this week, Leo, meron ka namang, wow, Nine of Pentacles. Financial stability, financial freedom, independence, enjoyment, gratitude. Napakaganda ang outcome mo this week. Pag-usapan natin in detail kada card. But first, ano ang nasa bottom of your deck? You have, ooh, Tower card. There will be changes this week, Leo, when it comes to your life. Merong pagbabago sa kaperahan, pagbabago sa, I don't know, work, o baka may pagbabago din sa iyong usaping pag-ibig. Nakita ko dito na in the pursuit of what you want, nangunguna na, in the center, in your core, nakita ko talaga there will be changes. I'm seeing na ngayon papalapit ka na ng palapit, especially napakaganda ng iyong mga money cards here, telling you na papalapit ka na ng papalapit sa pagbabago ng buhay mo. And i-continue mo lang daw yung pagpunta o pagtungo o pagsigasig sa paghahanap o pag-abot sa mga pangarap mo this time around because the change is coming. Yes, that's the phrase that I'm gonna use for the whole reading today. Change is coming for your life. Alam mo yung change na to, hindi to mapipigilan. This divinely orchestrated change sa buhay mo. Walang kahit sino sa atin, kahit basahan ko kayo ng paulit-ulit dito, kapag kailangan matupad ang pagbabago, mangyayari ang pagbabago. Because look at the illustration here. Yung nagpa-strike doon sa tower na ito ay yung kidlat mismo at si God ang nagdala ng pagbabago na yon. Tinopple niya yung mga nakasanayan at saka lang nakawala sa tower na yon sa parang comfort zone o parang nakasanayan na buhay ng dalawang taong ito, yung tower. At talagang binagsak ni God yan in order for you to create a bigger, better, stronger tower. Talagang ito'y Divinely orchestrated, binigay sa iyo ni God in order for you to be redirected sa buhay at tadhanang para sa iyo. Kaya ngayon, naririnig ko, don't force things, don't control the outcome, let it go, let it flow, let it happen. Okay, Leo? Because talagang change is coming for you. Okay? Kaya huwag ka matakot, kaya to. Talagang pag may mga nawawala sa buhay, may natatanggal, mayroong inaayos, may pinapalitan, ito ay para sa greater good mo. Okay, Leo? Alam mo yung analogy ko na nakaraan na parang ito yung bilao ng pagkain, di ba? Ito yung bilao mo, yan yung buhay mo. And then, may biglang dumating na hangin. Ito yung hangin na yun, yung tower. Tinapon yung halos kalahati ng gulay. And then, meron ka pang natira. Hinayang na hinayang ka sa mga nawala. And then, parang na-realize mo na yung mga natanggal, hindi pala yun para sa'yo. Yung mga natira, yun yung for you talaga. Destined for you na makuha mo. And then yung space, yung espasyo na nawala ng gulay, doon mo ilalagay yung mga bagong gulay na para sa'yo, kaloob sa'yo ni God. So meron siyang binabago, meron siyang tinatanggal in order for you to get what you truly want. Okay? So, start na tayo sa iyong reading. Ilan ang iyong major arcana sa reading mo for today? You only have three. You have the Magician, the Empress card, and the Tower card. Tatlong powerful cards na may malaking epekto sa buhay mo this week. Ano ang paunang mensahe sa iyo ng tatlong major arcana? Sinasabi niya na ang iyong aksyon ay magbubunga at ito ang babago sa buhay mo. Three cards telling you that your action this week, kasabay ng mga pagbabago, ay magkakaroon ng magandang bunga moving forward. So, pag-usapan natin in detail, komprehensibong pagbabasa para sa bawat cards mo this week. So, at the core element, your bigger element sa buhay mo, the energy in your life this week, you have the Four of Cups. Ngayon, nakita ko talaga dito na matatagpuan mo na yung mga bagay na hinihiling mo at hinihintay mo na wala sa buhay mo. You've been very lonely in the past, Leo. May mga bagay kang gustong makuha, gustong ma-achieve, pero parang in the past months, in the past years, na-realize mo na parang sobrang ilap, sobrang hirap habulin, ang hirap makamit, ang hirap makamtan, ganyan. Ngayon, nakita ko dito na meron ka ma-achieve this week. Something is changing in the pursuit of something new sa buhay mo na may ipe-present sa'yo si God na endeavor. Itong fourth cup na nanggaling sa langit, nanggaling sa hangin. Ito yung bagay na alam ni God na hinahangad mo. Ito yung bagay na for you at deserve mo makuha. Kaya ikaw naman, sinasabi dito ng spirit guides mo na huwag ka daw bulag-bulagan sa mga blessings na ibibigay sa'yo this week because masyado ka daw nakatuon doon sa mga bagay na ayaw mo na, pinapanghinayangan mo o very disappointed ka. At Tuloy, hindi mo tuloy napapansin yung bagay na inaabot sa'yo ni God. So parang sabi ni Spirit Guides mo, be alert this week, Leo, for the possibilities and blessings inaabot sa'yo. Baka masyado kang nakafocus sa ibang bagay, especially sa negativity, sa mga bagay na wala ka, hindi mo tuloy nare-recognize yung mga bagay na paparating. So make sure na talasan ng isip, maging receptive, and also be thankful sa every small or big blessing na dumarating sa buhay mo. Baka yan na yung hinihintay mo na simula and susi para maabot yung bigger goals. Okay? Embrace the changes and also wait for something new paparating sa'yo this week na talagang bubuo sa mga bagay na missing in your life. Okay, the Four of Cups being clarified by the Ace of Wands. Yes, very, very good blessing for you. This fourth cup na makukuha mo this week, whether a new job, new opportunity, bago may mag-aalok sa'yo ng new work or a sideline, yan ang magbibigay sa'yo ng new life. Ace of Wands is out with the old, in with the new. New life, new beginning, new opportunity ang hatid ni Ace of Wands. So, binibigyan ka ngayon ng kalakasan, Leo, ng iyong spirit guides to know na yung paparating at yung paparating na to, magagamit mo sa bagong simula ng buhay mo. At ito yung babago sa circle ng life mo this week moving forward. Wow! A very blessed, blessed opportunity for you. Kaya don't be too distracted sa mga bagay na talagang pinapanghinayangan mo. Maging alert ka para ma-grab mo agad yung bagay na kaloob sa'yo at yun ang magiging susi for you to start anew, okay? In the area of what you want, you have the Magician here. You want to take action on something. Meron ka nang gustong simulan o gustong gawin. Parang ngayon kating-kati yung kamay mo or nag-iisip ka ng iba't ibang paraan para maabot yung mga bagay na gusto mo. You have been manifesting a lot this past few weeks, past few months. Naramdam ko yung pag-manifest mo o paghahanap ng solusyon o paghahanap ng mga bagay na parang pwede mong gawin in the pursuit of the changes sa buhay mo. I don't know. Especially sa gitna sa kanyang bewang, meron siyang Ouroboros dito, parang snake eating its own tail, parang paulit-ulit na cycle and you want change. And si Magician, nasa kanya yung kapangyarihan to change things, especially here with the Tower. Parang kung ano yung minamanifest mo, kaya mo siyang dalhin sa lupa, kaya mo siyang i-bring up into your reality. And that reality will change everything in your life. Nakita ko dito na medyo may takot sa puso mo, merong alinlangan, maybe because you're thinking kung handa ka na ba, kung ready ka na ba, kung nasa iyo na ba yung lahat ng kalakasan para gawin yung isang bagay. Siguro iniisip mo, right timing, right timing, di ba, Leo? Parang inihintay mo yung, God, bigay mo sa akin yung right timing para gawin yung isang bagay. And I'm hearing na ito na yung tamang panahon with the Tower here. Tower kasi ang timeline nito ngayon.
It's a quick, quick movement and it's happening now. So nakita ko dito na handa ka na. You have the enough tools and skills and experience to really conquer and accomplish yung mga bagay na minanifest mo. Ngayon, para magkaroon ka rin daw ng kalinawan ng isip and puso na paniwalaan yung minamanifest mo. Someone there is manifesting something pero malaki yung duda niya sa minamanifest niya. So paano matutupad ang manifestation kung ikaw mismo ay nagdududa ka sa minamanifest mo? Tanggalin mo yung salitang sana. Tanggalin mo yung word na ako naman o kaya sana po, sana ganto, sana ganyan. Alisin mo yung word na yun in manifestation. Always believe na nasa kamay mo na yung minamanifest mo because that is the power and secret in manifesting things. Na okay, nasa kamay ko na, ako na yung makukuha ng trabaho ko to. Akin na to, hindi to makukuha nino man. It is mine, it is mine, I claim it, it is mine. So, alisin mo yung duda sa isip mo na baka hindi, baka ganto, baka ganyan. Alisin mo yung sana and you will manifest bigger things in your life, okay? I'm seeing you doing everything para magbago yung buhay mo for the better, okay? Ang secret lang talaga kay magician is acting. Acting as if. Halimbawa, gusto mo maging teacher, nag-a-apply ka na sa iba't ibang eskwelahan or sa iba't ibang principals para makuha ka ng sarili mong posisyon in a public school. Kapag pupunta ka doon, mag-a-apply ka, act as if. Yung parang ikaw na talaga yung teacher na kinakailangan nila. Ipakita mo, kailangan nag-exude sa aura mo na ikaw na talaga yun. So, be the magician. You have the skills. So, kailangan napapakita mo sa aura mo na ikaw na talaga yung taong yun na minamanifest mo, okay? The Magician cards being clarified by the Knight of Swords. Ngayon, like I said kanina, atat na atat ka na, nagmamadali ka na, nag-worry ka kung kailan mangyayari, kailan matutupad, you're thinking quick solutions, quick solutions ang naiisip mo this time around. Pero ang payo ng spirit guides mo, Leo, ipag-isipan mabuti, huwag masyadong action na hindi pinag-iisipan. Yes, you have to take action, you have to be doing something kasi itong tower na to, ito yung mangyayari ngayon eh. Pero sa paggawa ng mga plano, ng mga desisyon, kailangan pinag-iisipan. Hindi pwedeng padalos-dalos because nothing will come out in a rushed decisions because rushed decisions will just complicate things at baka lalo pang magkaroon ng problema in the long run. So make sure na pinag-iisipan bago kumilos, especially here. Dalawang beses lumabas ang Knight of Swords telling you bawal magmadali. Okay? Bawal in a sense na hindi ka nag-iisip masyado. Hindi magkaiba yung wag magmadali sa pinagpapaliban ng desisyon. Iba 'yon. Kasi pag pinagpapaliban mo, ibig sabihin hindi ka nagkakaroon ng tamang oras para busisiin yung plano. Kasi pinagpapaliban mo eh. Hindi mo siya hinahawakan, hindi mo siya tinatouch, di ba? Pero kung araw-araw, paunti-unti mong nagde-decide o binubusisi yung plano, iba naman yun. Yun yung kailangan mo this time around, is to have a slow and steady and meticulous planning sa mga bagay na ginagawa mo, okay?
In the area of what you need, you have the King of Swords here. King of Swords telling you, kailangan mo daw matalinong strategy this week, Leo. Kailangan malinaw mismo sa isip mo, ikaw mismo sa'yo. Malinaw sa'yo yung mga bagay na gusto mo. Hindi pwedeng padalos-dalos, hindi rin pwedeng paiba-iba. Hindi parang ito, gusto ko, bukas iba naman. Halimbawa, parang halimbawa, meron kang gustong gawin. Ito, binubusisi mo, ito ginagawa mo. Then bukas, iba naman gagawin mo kasi na-bore ka dito. O kaya napagod ka na, kaya parang na-burnout ka, iba naman gagawin mo. So, kakaiba-iba, lalong walang progress, lalong walang resulta, lalong napapatagal, lalong nagde-delay yung mga supposedly ay dapat makuha mo. So make sure this time, Leo, na meron ka lang tututukan na isa. At yung tututukan mo na yun, aaralin mo mabuti para may marating naman at hindi ka nagsasayang ng oras, pawis, atensyon at pera. So be smart, be clear in what you want at panindigan, okay? The King of Swords, the smartest kings in all of the tarot, ay clarified ni the Emperor. Yes, be wise ka daw ngayon, maging wise ka. Maging wise ka, Leo, katulad ng isang emperor. Ang emperor ay parang leader. Siya yung king of the land, di ba? So siya, kapag may problema, hindi siya agad susugod, hindi siya agad magbababa ng order. Kailangan pinag-uusapan, pinag-mimitingan, pinaghuhuntahan, palitan ng kuro-kuro para mahanap ni Emperor yung tamang solusyon. So, sinasabi ng Spirit Guides mo, be wise, be smart, be strategic, at pag-isipan mabuti bago umaksyon. Okay, Leo? In the area of what's affecting your current energy, you have the King of Pentacles here. Ngayon, talaga ang iniisip mo. Kaya, naghahangad ka ng bago sa buhay mo at sawa ka na o pagod ka na sa mga nakasanayan, sa mga meron ka now. It's because nag-iisip ka ng mga practical na paraan para makaabot sa mga pangarap mo. Pero kang binubuo ngayon, especially sa iyong kaperahan, gusto mo na makaipon, makabili ng bahay, makaipon, makabayad sa bills, para for the next week, next month, hindi ka na yung parang ngarag na ngarag para pambayad. Parang gusto mo ngayon this time around, makahanap ng isang trabaho o isang endeavor na alam mo na solid stability. You're after the stability of your life, stability of your financial matters, no? Kaya ngayon naghahanap ka ng practical approach. Baka gusto mo magnegosyo, gusto mong magtindahan, talagang solid yung kikitain linggo-linggo, buwan-buwan. O kaya naghahanap ka ngayon ng magandang trabaho na may benefits and sigurado yung trabaho, hindi ka na contractual, regular ka na. So ngayon, talaga malinaw sa isip mo naman yung parang goal eh. Goal mo magkaroon ng solid na kaperahan. Pero ang kailangan mo to talaga isipin ay malinaw na strategy sa kung ano yung tatahakin mo. Hindi pwedeng result-oriented ka lang na parang maraming pera, maraming ipon, may panggastos for this week, may pambayad sa ganyan, may pampaaral sa anak. Pero kailangan yung plan on the strategy sa journey mo, kailangan malinaw din yon. Hindi lang yung goal ang malinaw, okay?
The King of Pentacles, siya rin yung uri ng tao na naniniguro. Naniniguro siya. Hindi pwedeng bigay ka lang ng bigay ng pera without thinking kung paano siya babalik o kung may investment ba doon o kung may magandang dulot ba yon. Always think first before you make a move, especially sa iyong kaperahan. Dapat laging sigurado o kaya dapat kahit paano 50-50, meron kang aasahan na babalik sa'yo at hindi lang puro labas ng labas, okay? The King of Pentacles being clarified by the Five of Cups. Yes, ngayon, nakita ko dito na yung old ways mo daw, yung mga dating nakasanayan na paraan sa iyong pakikipag salapi o yung paraan mo para kumita ay hindi na daw gumagana this time, Leo. Halimbawa, dati yung sa negosyo mo, ito yung strategy mo sa negosyo, sa iyong tindahan. And then narealize mo parang paunti ng paunti yung kita. Ibig sabihin, meron kang ginagawa na strategy o mga pang-araw-araw na routine sa negosyo mo na hindi na gumagana, hindi na umaandar. Ngayon, sabi ni Five of Cups, magkaroon ka ng bagong strategy and move on from old ways na hindi na umuubra. And yung mga bagong strategy na yun nangangailangan ng practical na approach from you. Practical in a sense na approachable, doable, attainable. Kayang-kaya mong simulan ngayon, okay? Yung maaabot mo pa lang. Kasi pangit naman yung maghahangad ka ng big movement. And then yung big movement na yon, sobrang laki, sobrang energy ang kinakailangan from you. Ang hirap tuloy abutin. Ang hirap din i-maintain. So ngayon, kailangan nyo maintainable lang. Yung kaya mo siyang i-maintain this time and doable and consistent para hindi ka rin mabigla, okay? So, gayon ang kailangan mong gawin this time. Okay, Leo? In the area of your near future, ito naman ang maganda. You have the Empress card. Yan, lahat ng pinaghirapan mo dito, lahat ng ginawa mo, may matamis na bunga kang makukuha. You're sitting here very, very happy, very, very content. I'm seeing self-love, self-care. Lahat ng pangangailangan mo, mabibigay mo na. And makakapag-impok ka na. I'm seeing you earning something from an endeavor. Meron kang simula na bago. The changes is here. At nakapag-settle ka na. And that, yung trabaho na yun o endeavor na yun, magagamit mo siya pang bayad sa bills, pambayad sa ganito, pang grocery, hindi ka na mag-iisip for the next month kung paano mababayaran. And also, magkakaroon ka na rin ng sapat na pera para pangalagaan ang sarili mo. Makabili ka na ng damit, makabili ka na ng makeup if you want makeup, makabili ka na ng mga bagay for yourself. And then doon manggagaling yung self-love, self-care. Kapag meron kang self-love, self-care, mas ma-exude mo yung blessings and also the charm of happiness to other people. The frequency is bigger for you. The energy of love, energy of sharing ay nasa sayo. Kayang-kaya mong abutin na mga gusto mong abutin. Because the Empress card, isang swish lang niya ng kanyang scepter here, kaya niyang magkaroon ng mayabong na crops. Makuha yung mga fruits, makuha yung mga talaga namang healthy, healthy na halaman dito. Ibig sabihin, nasa kamay mo yung golden touch this near future, Leo, na kung ano man ang gawin mo, kung ano man simulan mo, kung ano man ang pagkaabalahan mo, magkakaroon ng magandang bunga in your favor, okay? The Empress cards being clarified by The Lover's card, yes, all about loving yourself, choosing the things na talagang kukompleto sa'yo, mga choice of career, choice of career path, choice of negosyo, pagkakabalahan, o kaya trabaho. Nakita ko na nag-e-enjoy ka sa mga bagay na sisimulan mo in the near future and you're having the time of your life, having the enough time for you, for the job, parang work-life balance ito. And you're in the right position in your life. Nagkatrabaho ka, nagsisipag ka, pero also you're enjoying what you have and what you're doing, okay? You're in the right direction, right career, right position. Talagang masayang-masaya ka in the near future. So congratulations. In the area of your challenge this week, Leo, you have the Three of Cups. Three of Cups is a challenge for you kasi parang in the pursuit of anything. Siyempre dito merong hindi ka masaya, may hinahangad ka na bagay na gusto mo makamit, a brand new start in your life, sobrang trabaho, and then nasa adjustment period ka, especially may tower moment sa life mo. Everything is changing. Everything's changing in your life, especially sa pursuit of money. So, ang challenge sa'yo this week is to celebrate, have fun. Hindi naman kailangan lagi kang seryoso o tutok ka sa ginagawa mo. Learn to have fun, have humor, laugh if you need to, enjoy things with your family, with your friends, celebrate your small wins, celebrate every result or every leveling up. Kahit gaano kalaki o gaano kaliit, always make time to enjoy and have fun, okay? Kapag may nagyaya sa'yo this week to mag-videoke or kahit uminom man lang, panandalian, o kahit chika-chika lang with your friends and family, do so. Okay, kahit manood ka ng sine o manood ka ng teleserye ang gusto mo, time for relaxation and kahit paano magkaroon ka ng detachment sa iyong mga pinopursue para hindi ka ma-burn out at hindi ka rin feeling mo parang binibigay mo lahat. Sobrang seryoso kasi, sobrang seryoso. So, have fun naman this time, okay? The Three of Cups being clarified by the Chariot card. Yes. Ngayon nakita ko talaga dito na you also need to take some rest. Enjoy things para hindi ka lang lagi abante ng abante ng abante. Because sometimes, pag puro journey lang ng journey, there will be a time na you feel lost. Lost because you're tired. Lost because you feel like wala ka ng enjoyment sa ginagawa mo. So in the pursuit of your journey sa mga bagay na gusto mong gawin, make sure you're also enjoying the process because in the enjoyment, doon makikita yung purpose and the fire within you to continue, okay? Make sure na mag-have fun ka rin in your journey, okay? In the area of your fortune this week, this is beautiful. In the fortune, yung strategy mo uubra. Like I said dito kanina, di ba, meron ka ng mga old ways na hindi na gumagana, mga old strategy na parang feeling mo it's not working anymore. Kaya kailangan mo maghanap ng mga attainable, doable, and practical approach sa mga kaperahan mo this week. Pero sa fortune mo, nakikita ko dito na you will get the right strategy. You will get the right plan, the right tactic para abutin yung mga bagay na pinaplano mo this week. Ngayon, mahahanap mo yung solusyon dyan. Halimbawa, gusto mo magkaroon ng right client plan for your negosyo. Halimbawa, parang feeling mo this past few weeks, past few months, parang umuunti na umuunti yung mga clients mo, ganyan. So ngayon, kakaroon ka daw, mahahanap mo siya this week, the right plan in order for you to approach the solution sa problema mo ngayon. Pwedeng kahit hindi naman sa negosyo, pwede sa trabaho ko. Halimbawa, feeling mo this past few weeks, past few months, parang laging nega yung dating sa'yo ni boss, yung mga ginagawa mo hindi umuubra, laging rejected, ganyan. So ngayon, makakahanap ka na ng tamang estratehiya para ma-accomplish ng buong buo yung gagawin mo, okay? The Seven of Swords being clarified by the Queen of Wands. Yes, ngayon magkakaroon ka na ng tiwala sa sarili mo. Dahil nahanap mo na yung right strategy, right plan, parang bumalik yung kumpiyansa sa puso mo, sa sarili mo na parang, kaya ko pala, may solusyon pala, ganito lang pala kadali, hindi pala ako dapat mawala ng pag-asa at mawala ng tiwala sa sarili ko. Ngayon, biglang babalik sa iyo yung confidence, babalik sa iyo yung kumpiyansa sa puso mo na I can accomplish things. Kailangan mo lang talaga pag-isipang mabuti. And I'm seeing here na parang it is a renewed, renewed trust in yourself. Parang hindi mo na isipin yung panlilibak or pamamaliit sa'yo ng mga tao sa paligid mo. You're very, very content and you're very, very assured of yourself. Parang self-love, self-care, self-trust. Ang taas ng self-esteem mo this time around. And talagang napatunayan mo na kaya mong solusyonan yung mga problema na ibibigay sa'yo this week, okay? In the area of your divine advice, ito payo sa'yo ng spirit guides mo. Like I've said here kanina, huwag padalos-dalos sa mga desisyon. There are things in your life. Yes, darating ang tower moment. Darating ang mga bagay na magbibigay sa'yo ng opportunity to really think through a concrete plan moving forward. Pero, kaakibat nun, huwag ka daw padalos-dalos. Don't make rush decisions based on your emotions. Make sure na pinagninilayan, nagkatanong-tanong ka with other people, tama ba to? Okay lang ba to? Am I doing the right thing? Kung tama ba ito, baka pwede ko pa itong i-level up, pwede ko pa itong i-develop into something better, ganyan. So, huwag padalos-dalos. Always take time in your decisions, okay? The Knight of Swords being clarified by the Eight of Wands. Yes, huwag ka padalos-dalos. Relax ka lang. Ay, hindi mo kailangan mag-rush because I'm seeing here with the Eight of Wands, nasa tamang direction ka naman, nasa tamang path ka naman. So, I'm hearing, according to your spirit guides, na ano man ang maging desisyon mo, yun ang tamang desisyon. Ano man ang maging piliin mo sa dalawang bagay, halimbawa red or pink, kung piliin mo man ang pink, ibig sabihin yun ang tamang piliin mo according to your spirit guides, according to God, according to the universe. So, Eight of Wands is telling you na kung ano man ang magiging desisyon, that is the right decision. Okay? Ay yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from the divine. Ano yung karagdagang messages na gusto nilang ipaalam sa'yo na dapat mong malaman this time around? Okay? First, we have Rabbit, too much concern with sexual matters. Ooh, very, very profound. Too much concern with sexual matters. So ito yung panahon na kalmahan mo lang, Leo. Especially in your outcome. Very independent, single life. Panakita ko dyan. So make sure na huwag mo daw masyadong isipin yung mga sexual matters sa buhay mo. I don't know why. Maybe ikaw lang din na makakaalam niyan, Leo. Another message, you have dog barking advice from a friend. Makinig ka daw sa payo ng iyong kaibigan this week. Valuable daw yan na magagamit mo sa buhay mo ngayong linggong ito. Another message, you have butterfly, a change for the better. Yes, change is coming talaga. Butterfly, change for the better. Asahan mo daw ang pagbabago para sa ikabubuti ng buhay mo this week, okay? Another message, hat, you will be playing a different role. Or probably this change, ay bagong trabaho, bagong posisyon, bagong opportunity, and you will get a new position in your life, okay? Another message, you have target, a goal-oriented person. Kailangan daw talaga ngayon ay matumbok mo yung mga bagay na gusto mo. Hindi pwedeng paiba-iba ng gusto, hindi pwedeng magulo ang isip, especially here with the King of Swords. Kailangan talaga malinaw sa isip kung ano yung gusto mong simulan, okay? Another message we have, fly, a period of ill health and depression. So ngayon, pangalagaan mo ang isip, pangalagaan mo yung katawan. Like I said, kailangan mo rin ng pahinga. Minsan, kailangan mo i-detach ang sarili mo sa mga problema. Learn to have fun. And relax, relax, relax ka din. Baka ma-burnout ka kasi. So baka dyan manggaling yung ill health and depression, okay? Learn to just relax and have fun, okay? Another message you have, goldfish, increase in material wealth or spiritual growth. Congratulations, meron kang goldfish, increase in material wealth and spiritual growth. Another message you have, hills, obstacles to overcome. Meron ka daw mga dapat pagtagumpayan na mga problema this week. Another message, April. Meron bang important sa'yo ang Abril? O kaya meron magagandang mangyayari sa'yo sa Abril? Congratulations. Isa pang message you have, feather, someone you know is undependable and insincere. Meron ka daw kakilala sa buhay mo na hindi maaasahan at hindi mapagkakatiwalaan. So ingat-ingat sa mga taong yan. Ito ang area sa buhay mo na kailangan pag-focus on this whole week, Leo. You have pride. I love myself and I see myself in everyone. So babaan mo ang ego, babaan mo ang pride. Lagi mo isipin na kung mahal mo ang sarili mo, ganun ka rin dapat sa bawat isa sa tao. Dapat nakikita mo daw yung sarili mo sa bawat tao sa paligid mo para maging pasensyoso ka, maunawaan mo may pinagdadaanan din sila at hindi ka easily judged. Okay, Leo? In the area of your outcome this week, bago ka pumasok ng kabuuan ng June, you have the Nine of Pentacles. Nakita ko dito na bago matapos ang linggong ito, after dumating itong tower moment sa buhay mo, nakita ko talaga dito na magkakaroon ka na ng matibay na direksyon in your financial freedom, in your independence, in the pursuit of the things that you want na makuha mo sa buhay mo. Ngayon, para malinaw na sa'yo kung ano yung mga bagay na gusto mo, malinaw na rin na kung yung perang pinagkatrabahuhan mo, kailangan meron ka rin na enjoy for yourself. Hindi pwedeng bigay ka lang ng bigay. Dapat meron ka rin sa sarili mo.
Nakita ko rito na kung ano daw yung pinaghihirapan, dapat na-enjoy mo rin siya. Hindi pwedeng nag-sacrifice ka lang for other people and then pag uwi mo, pag mag-isa ka lang, you're thinking, sobrang pagod, sobrang hirap, lahat ginagawa mo sa trabaho, sa paghahanap ng pera, pero masaya ka ba? Nag-enjoy ka ba sa pinaghihirapan mo? Are you getting the fruit of your labor? So nakita ko dito na nagkaroon ka rin daw ng intuition. Call your heart, your spiritual power to really tell yourself, saan ba ako masaya, saan ba ako mag-enjoy, saan ko ba dadalhin yung mga pinaghihirapan ko na mae-enjoy ko naman, hindi lang puro gawa, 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 and then bigay lang ng bigay without you enjoying the things na pinagpawisan mo, okay? I'm seeing here na now is the right time for you to really gain your monetary things na mapakinabangan mo. Mag-invest ka daw sa right things, okay? The Nine of Pentacles being clarified by the Hermit card. Yes, like I said kanina, kailangan alam mo kung para saan ang pinaghihirapan mo. Because the Hermit card is all about finding answers sa mga bagay na parang question sa buhay mo. Soul searching card ito, si Hermit card. Sinasabi dito na kailangan alam mo sa sarili mo kung ano yung mga bagay na gusto mo at kailangan masaya ka doon. You can't just do things and sacrifice things para sa mga bagay na kaperahan, kaperahan, pero hindi ka nag-enjoy. Dapat may purpose pa rin and alam mo yung patutunguhan ng lahat ng ito. With these two cards, sinasabi rin dito na always enjoy the time alone, Leo. Ay hindi pwedeng nakadepende ka sa ibang tao o kaya naghahanap ka lang ng kaligayahan with other people. Always learn to be independent and search the things that will make you happy kahit mag-isa ka. Okay, Leo? Ngayon parang kailangan mo tumayo mag-isa on your own. Have your own money, have your own life. Kapag stable ka sa kaperahan and also for your physical health or sa iyong buhay mag-isa, kakayanin mo ano man ang mangyari. Kahit ano man magbago, kakayanin mo because you're very, very solid and you're very strong, independent person. Okay, Leo? That is your June 1 to 8 reading, Leo. Sa po kayo naka-resonate, sa po kayo naka-relate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.